Uh, the last for the opening statement is Senator Imee.
Yes, thank you very much. And uh, with apologies to our chairman, inasikaso ko muna yung mga barangay at uh, mukhang uh, ihahabla na naman sa Korte Suprema ang kanilang uh, uh, eleksyon. Uh, ganun pa man, andito ako, pinagpilitan na makahabol. Uh, unang-una, tulad ni uh, Secretary, ex-Secretary Mark Villar, eh, pinagpipilitan ko, alam na ni uh, Secretary Bonoan ito, itong master plan, hindi naman tayo nag-uumpisa sa wala. Ah, kasama po kayo noong nineteen seventy-eight doon sa Metro Manila Flood Control. Alam natin, noong panahon ni G M A, meron na naman, ah, kasama na naman sina Architect Palafox doon sa flood control tungkol naman sa Ondoy. Kaya't alam natin na eh, tumataginting pa rin yung uh, Parañaque Spillway at yung mahiwagang dredging ng Laguna de Bay na kahit kailan sa one point four trillion na ginagastos natin ay hindi napopondohan. Ang laki ng uh, aking uh, inggit sa iba't ibang bansa na kalapit natin sa climate change efforts nila na pangkalahatan ng Singapore na meron ng barrage, meron pa silang Long Island Plan, at uh, meron naman ang Malaysia, ililipat ng buo ang kanilang, uh, kanilang capital na forever flooding sa Putrajaya, bagong lungsod. Ang Indonesia, talaga naman sikat dahil sa kanilang green uh, infrastructure, ang kanilang community building against uh, climate change, ang kanilang river rechanneling and maintenance. Saan naman yung ating new technology, saan atin ang long-term plan? Ah, kung sasabihin may National Flood Control Plan, eh parati naman na uuwi sa unprogrammed. Huwag naman tuloy ang gawin yan. Nakikita naman natin at uh, siguro kailangan pansinin, ikalawa, ang uh, National Flood Control Budget. Nag-umpisa sa twenty twenty-five sa three sixty-eight uh, billion, eh nakita naman natin sa twenty twenty-six, two seventy-five billion na lamang. So ibig sabihin, ang laki ng agwat kapag hindi pa dinagdagan yung congressional insertions. Ibalik sana natin sa talagang uh, kinakailangan natin at uh, tunay na bigyan diin yung mga master plan. Put your money where your mouth is, ika nga. Ikatlo, ibig ko lang uh, dagdagan yung sinabi rin ni Senator Win tungkol sa kinse na pinangalanan ng ating Pangulo ng mga kontratista sa flood control. Alam naman natin, dun sa kinseng yon, siyam pangalan lamang. Iba ang business plan po nila, hindi naman sila nagpapatayo ng anuman, hindi sila nagpa-flood control. Ang tunay, Ah, siguro ang karamihan doon sa labing lima eh nagpapaupa lamang ng lisensya. Alam naman natin yan. Hindi naman sila too, totoo o tapat na kontraktor, kundi talagang merong mga triple A, quadruple A na mga lisensya, tapos for a fee, pwede mong hiramin. Ika nga. Siguro panahon na na sabi nga namin ni Chairman to pierce the corporate veil of uh, such corporations as Legacy, the various saints that are included who are hardly saintly in their behavior, and uh, finally come uh, to the reality that these contractors are not building anything, least of all flood control. Maraming salamat po.